Matindi ang init, mga kainsan. Bumili na naman tayo ng ulam. Ah, naay na, o papareha na. Yay, walang kaligalig-galig. Oops. <laughs> Pati bahay dilig. Oh. <laughs> Walang kapangapangamba, mga kainsan. Yan, ah, lipas na po yung ating sitaw. Siguro yung mga dalawang pitas na laang po. Ang papalit naman po yan, sili. Namumunga na rin din yung ilalim. Pero sasalitan po natin ng pipino yan sa gitna. Madalang lang ang tanim. Hmm. What's up, mga, what's up mga kainsan? Mga kainsan! Anong kumusta na po? Pipitas po muna tayo ng uh, ampalaya. Oh, oh mga kainsan. Ampalaya po muna tayo. Oh, yeah, mga kainsan. <laughs> Anong warki masarap ba mga kainsan ni ano? May kamatis ano? Ah, ah. Warki anong husay. May kamatis bang alamang pala? Alamang, tas kakamatisan natin. Kukuha din tayo ng kamatis mga kainsan. Okay. Dagsaan ng mga kainsan ng ampalaya. Oh. <laughs> Ah, ah. Yan, ang ganda po pala mamitas nito. Quality po ay. Talaga pong nakakatuwang mamitas mga kainsan.
Puro testing laang po, pero nagkakaigi po ah, mga kainsan ano. Lahat naman po ng ating halaman ay puro testing. Pero ay, sabi nga ay ayos naman po ang ating testing. Tanggal ang pagod mga kainsan, no? <laughs> Tanggal ang pagod sa ampalaya.
Ang laki.
Dami na ito.
Oo. Lalaki. Testing lang ngayon, oh.
Oo.
Ang ganda pala dito sa atin ay.
Susunod, alam mo na.
Oo. Maramihan na. Battle pala sa lugar natin eh, ano.
Oo nga.
Kahit ano palang halaman, anong pakwan ang di ko pa natin testing dito.
Mainit din dapat.
Pakwan. Pero, wari ko mga kainsan, magkakaigi ang melon. Dun sa medyo burol po, yung mainit. Wari, ang gaganda eh. Kumusta nga pala sa inyo mga kainsan? Ramdam na po ba ang El Nino? Talagang pati bulsa po namin El Nino na din eh. <laughs> Ano? Ay ramdam na ramdam ay sa mahal ng bilihin mga kainsan ano? Ah, ay walang Diyo. Pati bulsa El Nino na ay. Yan, biro yan. Sa mahal ng bilihin, pati bulsa ay dokal. Nga, ay po pala oh. Kabila, ari po pala. Ay ko.
Ah, mga kaisan, nagsisimula na po silang uh, dumagsa. Nakailang pitas na rin po tayo dito eh. Hmm, mga kaisan, dami na pong kapipitas, aba. Kaya naman po. Hmm. Ah, mga kaisan, pipitas po tayo ng kamatis. Ay hindi na po natin masyadong nabalagan, gawa ng ano, mura nga po. Pero pagkakadami na pong nakakuha dito mga kaibigan ko. Punong-puno po yan yan. Oh. Ay hindi na po natin naasikaso at gawa ng mura na. Ay ipamimigay na lang po natin. Yan.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan.
Basta kasama si Kainsan.
Okay, ito. Sa susunod na buwan, pagkamahal po ng kamatis. Si ano naman, nagtanim naman utol, si ano?
Prinsipe.
Si yung tumatanim po dito sa amin ng marami. Nasa ten hectares po. Yun po ang swerte. Taga dito sa may kalapit barangay po namin, sa kalapit naman po. Sa papunta na o kautol, Ilayang Bukal. ten hectares na kamatis.
Tama yun.
Tatama po yun. Papahabol din nga tayo ng kamatis. Ngayon po tayo tatanim. Dami na din ano.
Hmm.
Ah, mga kaisan, na-harvest namin. Ah, mabigat po ang taas din, ang bigat.
Yan.
Hmm.
Mabigat pa ng kamatis.
Aba.
Parang ang dami mong kapipitas di yan.
Ha?
Ang dami mong kapipitas.
Oo nga. Halos isang barangay na napakain eh.
Hmm. Yan pala eh. Pag pala ikaw ay may ilang hektarya ang ganyan.
Aba. Pag mahal, maganda. Aba. Eh, eh. Ganay mo.
Ano? Hmm.
Ganay mo. Pagkadami na pong uh, kutihin, oh. Kay Kambal po. Saka kay tatay, ang daming pitasin, oh. Saka sili.